Tinesting ko nga pala itong dalawang speedometer ko kung sabay ba yung bilang ng takbo nila. Good day mga paps, meron nga pala ako dito rockbros speedometer at xoss G. Lalagay ko to sa isang bike at titignan ko kung may pagkakaiba ba sila sa speed na ipinapakita. Dito nga pala sa rockbros, isang click mo lang ay mag-open na agad. Tapos dito naman sa xoss G ay long press. Hintayin muna natin na lumabas yung G P S nila at once na okay na ay pwede na natin i-test ride. Itong T-Reach ko nga pala yung gagamitin ko mga paps. So ayun mga paps, kung makikita nyo dito parehas sila zero. At nung naka-under na ako, mas naunang magbilang yung rockbros speedometer. Tapos saka pala nagbilang si xoss G. Sa part na to halos parehas pa sila ng speed na pinapakita. Pero habang tumatagal at bumibilis mga paps ay hindi na sila nagkakasabay. Medyo delay si xoss G dito kung mapapansin nyo. Parehas nga pala tong G P S na kaya wala ka nang ilalagay ng mga sensor sa wheelset mo. Itong xoss G ang marerekomenda kung pinakamurang speedometer na wireless at kahit papaano ay tumatagal. Pansin ko lang kasi dito yung battery niya ang bilis maubos. Pero okay lang yan, make sure nyo na lang na full charge siya bago nyo siya gamitin. Ito na mga rockbros ay hindi nalalayo sa presyo ng xoss G. Masasuggest ko to sa may mga budget mga paps. Mas malaki kasi yung screen nito at napakatagal din malobat. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi.